Sa isang malalayong bayan sa kabundukan ng Halcon, may isang batang lalaki na nagngangalang Andoy. Siya'y masigasig at puno ng kuryosidad tungkol sa mga alamat at kababalaghan ng kanilang bayan. Tuwing gabi, naririnig ni Andoy ang mga kwento ng matatandang tagabayan tungkol sa isang lihim na naninirahan sa tuktok ng Bundok Halcon. Isang nilalang na may kapangyarihang magbukas ng mga lihim ng kalikasan at magbigay ng hindi matatawarang yaman. Ngunit wala ni isa mang matandang nakakita sa nilalang na iyon. Kaya't nagtataka si Andoy kung may katotohanan nga ba ang mga kwento. Isang araw, napagdesisyonan ni Andoy na umakyat sa tuktok ng bundok upang alamin ang katotohanan sa likod ng alamat na iyon. Hindi siya natatakot, bagkus lalong nagiging matatag ang kanyang loob sa bawat hakbang na ginagawa patungo sa kabundukan. Habang umaakyat si Andoy sa Bundok Halcon, nakatagpo siya ng isang misteryosong nilalang na nagngangalang Bantay. Isang matandang espiritu ng bundok na may hitsurang parang matigas na bato at may mga mata na kumikislap tulad ng mga bituin. Si Bantay ay nag-iingat sa lahat ng nanghihimasok sa bundok. At nang makita siya ni Andoy, tinanong siya ng matanda, "Bakit ka naririto, batang tao?" Sumagot si Andoy, "Hinahanap ko ang lihim ng bundok. Nais kong malaman kung totoo nga ang mga alamat." Nag-isip saglit si Bantay at sinabing, "Ang lihim ng bundok ay hindi basta-basta natutuklasan. Ngunit kung ikaw ay matapat at may malinis na layunin, may pagkakataon kang matutunan ang katotohanan." Ipinakita ni Bantay kay Andoy ang mga kababalaghan ng bundok, mga lihim na puno, mga ilog na may kristal na tubig, at mga hayop na may mga kakaibang kakayahan. Isang gabi, itinuro ni Bantay sa kanya ang isang lihim na daan patungo sa pinakamataas na bahagi ng bundok, kung saan nakatago ang isang sinaunang kaharian ng mga espiritu. Habang patuloy na naglalakbay si Andoy, narinig niyang may isang kakaibang tunog na mula sa malalim na kagubatan.
Isang nilalang na may katawan ng ahas at pakpak ng agila ang sumulpot mula sa dilim at sinabi, "Ang huling hakbang sa iyong paglalakbay ay may kapalit. Ang lihim ng bundok ay may kaakibat na sakripisyo." Nag-alinlangan si Andoy, ngunit naisip niya ang kanyang layunin: ang malaman ang katotohanan ng alamat at dalhin ang mga aral ng bundok sa kanyang bayan upang mapabuti ang kanilang buhay. Sinabi niyang, "Handa akong magsakripisyo kung ito ang kailangan upang matutunan ko ang lihim." Pinangunahan siya ng ahas agila patungo sa isang lugar kung saan ang hangin ay tila may buhay. At nakita niya ang isang dambuhalang puno ng mga mahahabang ugat na umaabot hanggang sa kailaliman ng bundok. Ang puno ay naglalabas ng matinding liwanag. Sa ilalim ng punong iyon, natagpuan ni Andoy ang isang sinaunang alituntunin. Isang aklat ng kaalaman na naglalaman ng mga lihim ng kalikasan, ng mga Diyos at Diyosa ng bundok, at ng mga aral na nakatago mula sa mga tao. Ang lihim ng bundok ay hindi tungkol sa yaman o kapangyarihan, kundi sa balanse ng kalikasan at ang kahalagahan ng pagiging kaisa ng lahat ng nilalang sa mundo. Habang binabasa ni Andoy ang aklat, nagbukas ang kanyang mga mata at napagtanto niya na ang tunay na yaman ay hindi materyal na bagay, kundi ang pagkakaroon ng malasakit at pag-aalaga sa kalikasan, pati na rin ang tamang pagtrato sa mga espiritu ng bundok. Ang bundok ay nagtataglay ng mga lihim ng buhay at kamalayan. At ang tunay na tungkulin ng mga tao ay magpakita ng respeto at pangangalaga sa kalikasan. Nang makuha ni Andoy ang buong kaalaman, ipinagkaloob sa kanya ni Bantay ang isang espesyal na hiyas, isang bato mula sa Bundok Halcon. "Ito," wika ni Bantay, "ay magsisilbing paalala sa iyo at sa iyong bayan na ang bawat hakbang patungo sa kaalaman ay nangangailangan ng respeto sa kalikasan at pagkakaroon ng malasakit sa lahat ng nilalang."
Bumaba si Andoy mula sa bundok. Dala ang mga aral na natutunan. Sa kanyang pagbabalik, inilahad niya ang lihim ng bundok sa mga tao ng kanilang bayan. Pinangunahan niya ang isang kilusang naglalayong protektahan ng kalikasan at magtaguyod ng isang buhay na puno ng malasakit at pag-unawa sa mga espiritu ng bundok. Ang buong bayan ay nagbago at nagsimula silang magtulungan upang pangalagaan ang kanilang kalikasan at ang mga nilalang na nakatago sa mga bundok. Mula noon, naging simbolo si Andoy ng tapang, kaalaman at respeto sa kalikasan. Ang alamat ng Bundok Halcon ay hindi na isang kwento lamang, kundi isang buhay na aral na nagpapaalala sa bawat isa na ang tunay na yaman ng buhay ay nasa pagkakaroon ng malasakit sa mundo at sa mga nilalang na kasama natin sa paglalakbay. Nais mo bang malaman pa ang iba pang mga alamat ng Pilipinas at kung paano ito makakatulong sa ating buhay ngayon? Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod pang kwento at aral mula sa ating mga kabundukan at kalikasan. Halina't sama-sama nating tuklasin ang mga kwento ng ating bayan at ang mga lihim ng ating nakaraan.